Sinasabi ko lang, i-motivate mo yung tao, i-motivate mo yung tao, yung Pilipino sa tamang gawain.
Pera yung, hindi mo pera, yung, oh,
Hindi mo i-motivate yung Pilipino sa tamang gawain, malulubog ang Pilipino!
Kilala si WamosCruz bilang isa sa mga pinakamaingay, pinaka-viral at pinakakilalang content creator sa buong Pilipinas. Sa Facebook pa lang, milyon-milyon na ang kanyang taga-subaybay. Mga taong araw-araw ay inaabangan ang mga nakakatuwa, minsan ay nakakabaliw, pero laging entertaining niyang mga video. Mula sa mga prank na kulitan, live streams, at mga makulit na kwentuhan nilang magkasintahan, naging bahagi na ng araw ng maraming Pilipino si Wamos. Para sa iba, siya ay simbolo ng tagumpay. Mula sa pagiging ordinaryong tao hanggang sa pagiging milyonaryo sa pamamagitan lang ng cellphone, camera at sipag sa pagpo-post. Pero kamakailan, isang nakakagulat na balita ang gumimbal sa online community. Biglang nawala ang opisyal na Facebook page ni WamosCruz, isang page na may higit eight million followers. Walang paunang abiso, walang paliwanag, walang babala. Isang araw, hindi na lang ito makita. Nang unang mapansin ng mga fans na hindi na nila ma-search ang page ni Wamos, marami ang naguluhan. Akala ng ilan, baka nagpalit lang siya ng pangalan. Baka may maintenance lang si Meta o baka pansamantalang tinanggal niya para sa rebranding. Pero makalipas ang ilang oras, at nang tuluyan ng hindi lumabas sa search kahit anong keyword, doon na nagsimulang magduda ang lahat. Deleted nga ba talaga ang page? O may mas malalim na dahilan sa likod nito? Ang iba ay nagulat, ang iba naman ay nagalit. May mga tagahanga ang nagsabing, "Sayang idol, ang dami mong pinaghirapan." Habang may iba naman na hindi naiwasang magkomento ng, "Karma, siguro yon." Bago ang lahat, balikan muna natin kung sino nga ba si WamosCruz. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike muna ang video na ito. Isang simpleng click lang, pero malaking tulong yan sa aming mga content creators para makagawa pa ng mga kwentong gaya nito. Maraming salamat po. Si Wamos ay nagsimula bilang isang simpleng vlogger, mas kilala sa mga komedyang videos, mga live na puno ng tawanan, at mga pranks na madalas nagva-viral. Sa pagdaan ng panahon, hindi lang siya basta content creator. Naging inspirasyon siya sa maraming Pilipino na gustong sumubok sa social media. Kasama ang kanyang kasintahan, naging kilala sila bilang isa sa mga pinakasikat na couple vloggers sa bansa. Marami ang humahanga sa kanilang closeness, kabiruan at pakikisama sa mga fans. Pero syempre, hindi rin siya nakaligtas sa mga kontrobersiya, mula sa mga prank na umano'y scripted, hanggang sa mga content na tinawag ng ilan na overacting o for clout. Palaging mainit sa mata ng publiko si Wamos. At gaya ng ibang sikat na influencer, madalas din siyang nasasangkot sa mga issue. Pero kahit ganoon, palaging bumabangon hanggang sa dumating itong malaking problema. Ayon sa mga ulat, hindi ito ang unang beses na may nawalan ng Facebook page sa pamilya ni Wamos. Ang kanyang kapatid na si Awit Gamer, isa ring online personality, ay nawalan din ng page na may halos four million followers. Hanggang ngayon hindi pa rin iyon na ibabalik. Dahil dito, nagsimulang magtanong ang mga tao, coincidence lang ba ito o may pattern? May ilan pang nagsasabing baka may kinalaman ito sa mga online casino o pagsusugal na minsan ng ine-endorso ni Wamos. Alam naman nating ilang ulit na rin siyang naging endorser ng mga ganitong platform, mga site na may kasamang pa-bonus, raffle o betting features.
Yung tao, i-motivate mo yung tao, yung Pilipino sa tamang gawain.
Mo pera, yung
Kasi kung hindi mo i-motivate yung Pilipino sa tamang gawain, malulubog ang Pilipino! Ah, tama! Tukan!
ano, ano ang sugal?
Labas ng pera.
Paglalabas ng pera.
Oo.
Nagsusugal ka, hindi.
Hindi. Pero,
So yung pagsusugal na yon, binabayaran kami.
oh. Ay, paano nga yung Pilipino? O, paano ngayon natatalo? O, paano natatalo? Paano natatalo? O, paano natatalo?
Boy, kung hindi mo ako pagsasalitain, uulitin ko sa'yo, magmumukha kang tama.
Oo. Oo, sige. Oo.
Pero kung titingnan, hindi naman agad nagtatanggal ang Facebook ng mga page na may ganitong promotions, lalo na kung may disclaimer at sumusunod sa community rules. Kaya marami ang naniniwalang baka hindi iyon ang pangunahing dahilan. Mas maraming netizen ang naniniwala na ang pagkawala ng page ay dulot ng mass reporting. Ibig sabihin, sabay-sabay na nag-report ang napakaraming tao laban sa kanyang account. Bakit? Matapos kasing lumabas ang ilang kontrobersyal na video ni Wamos, kabilang ang umano'y scripted na aksidente at ang mainit na issue sa isang interview ni Toni Gonzaga, dumami ang mga negatibong komento laban sa kanya. Marami ang nadismaya, marami rin ang nagreklamo, at kapag sabay-sabay kang i-report ng libo-libong tao, madalas automatikong nafi-flag ng Facebook ang page, minsan kahit hindi pa natutukoy kung totoo nga bang may paglabag. Para kay Wamos, ang pagkawala ng page ay hindi lang simpleng pagkawala ng account. Ito ay pagkawala ng pinagkukunan ng kabuhayan. Isipin mo, halos lahat ng kita niya ay nanggagaling sa Facebook. Mula sa views, brand deals, sponsorships, hanggang sa livestream gifts, lahat iyon isang iglap na wala. Bukod sa kita, iyon din ang kanyang platform ng koneksyon sa mga fans. Isang community na pinaghirapan niya ng ilang taon, biglang nawala sa loob ng isang araw. Kaya hindi na nakapagtataka na marami ang nakapansin sa tila malungkot at tahimik niyang mga post sa bagong Facebook page na kanyang ginawa matapos ang insidente. Sa kabila ng sitwasyon, hati ang reaksyon ng mga tao. May mga totoong taga-suporta na nagbigay ng mensahe ng pag-asa at encouragement. Sabi ng ilan, "Makakabangon ka rin, idol. Wala sa page yan, nasa puso ng mga sumusuporta sa'yo." Pero may ilan din namang tila sinamantala ang pagkakataon. Sa mga comment section ng bagong page, makikita mo ang mga mensaheng, "Idol, grabe yung nangyari sa'yo, pero baka naman pa GCash dyan." O kaya wala na page mo, pero tuloy mo pa rin pagtulong, baka naman ako nasunod.
Nakakalungkot isipin, sa halip na tulungan o damayan, marami pa ang tila ginawang biro o oportunidad ang sitwasyon. Ayon sa ilang observer, ito raw ay salamin ng modernong fandom, na minsan hindi na tunay na tungkol sa malasakit, kundi sa kung ano ang makukuha ng fan mula sa kanilang iniidolo. May ilang content creator at commentator ang nagbigay ng opinyon tungkol dito. Sabi ng isa, ang pagiging influencer ay may kaakibat na responsibilidad. Dapat alam natin kung paano gamitin ang platform para magbigay ng inspirasyon, hindi lang para sa kita o kasikatan. Dagdag pa niya, marami na ngayong creator ang nadadala ng sugal, promotions at pera. Pero pag nawala lahat ng iyon, doon mo lang malalaman kung sino talaga ang may tunay na puso sa ginagawa niya. Sa totoo lang, kahit ang mga eksperto ay nalilito minsan sa kung paano gumagana ang Facebook moderation system. Minsan kahit walang mali sa content, kapag may nag-report ng sabay-sabay, automatikong natatanggal ang page. At kapag na-flag ka bilang high-risk account, maaring hindi ka na lumabas sa recommendations, mawala ng monetization o tuluyang maban. Mahirap mag-apila. Minsan aabutin ng buwan, minsan hindi na talaga nababalik. Ito rin ang dahilan kung bakit maraming Filipino creators ngayon ang lumilipat sa YouTube o TikTok. Sabi ng ilan, mas malinaw daw ang rules at mas maayos ang appeal process kumpara sa Facebook. Sa kabila ng lahat, hindi pa rin sumusuko si Wamos. Gumawa siya ng panibagong page at patuloy siyang aktibo sa YouTube kung saan patuloy siyang sinusuportahan ng kanyang mga loyal fans. Ngunit kahit paano, ramdam pa rin ang bigat ng pagkawala. Iba kasi ang reach ng Facebook. Dito nag-uumpisa ang viral content. Dito kumakalat ang mga videos at dito unang nabubuo ang fanbase ng maraming influencer. Kaya para kay Wamos, hindi lang ito simpleng page deletion. Ito ay parang pagkawala ng tahanan sa digital world. Sa gitna ng lahat ng isyung ito, maraming netizen ang nagsasabing ito na raw ang tamang panahon para magmuni-muni si Wamos. Marahil, panahon na rin para pag-isipan niya kung paano niya gustong ipakita ang sarili niya sa publiko. Para sa iba, ito ay karma. Para naman sa iba, ito ay pagsubok. Pero para sa mga tagahanga niyang patuloy na naniniwala, ito ay panibagong simula. Dahil sa huli, ang tagumpay sa social media ay hindi nasusukat sa dami ng followers o views, kundi sa resilience, sa pagbangon kahit ilang beses kang mabagsak. Ang pagkawala ng Facebook page ni Wamos Cruz ay paalala sa lahat ng creator na sa isang iglap maaring magbago ang lahat. Isang pagkakamali, isang report o isang issue lang, pwedeng mawala ang pinaghirapan mo ng taon. Pero higit sa lahat, ito rin ay paalala na hindi mo kailangang mawalan ng pag-asa. Dahil ang tunay na tagumpay ay hindi lang nakikita sa kasikatan, kundi sa kung paano mo hinaharap ang pagkawala at kung paano ka muling sisimulan ang lahat. Ngayon, tanong ko sa iyo, Kung bigla ring madelete ang account o platform na pinagpaguran mo ng ilang taon, paano mo haharapin ang ganitong sitwasyon? Ibahagi ang iyong sagot sa comment section. At huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang kwento, balita at aral sa likod ng social media world. Dahil sa huli, hindi ang pagkakaroon ng milyon-milyong followers ang sukatan ng tagumpay, kundi kung ilang beses kang bumangon pagkatapos mong mawala.